Hello mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, nandito tayo sa Roxas Access Road dito sa Davao Coastal Road. Ito na yung mga ginagawa dito mga kabarkads. Yan oh, may mga punong kahoy pa yan. Ididemolish pa yan. Hindi bisa na kausap natin na may-ari dyan is hindi pa daw sila nabayaran. Pero nandyan na yung box culvert nila. Kasi ito na lang talaga mga box culvert. Kapag matapos itong box culvert dito, is tuloy-tuloy na yung trabaho dito sa Roxas Access Road dito sa Davao Coastal Road. Ito yung update natin yan. Let's go! Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa kabaan ng Boulevard dito sa Davao City. Atin namang i-update ito mga kabarkads, itong Roxas Access Road dito sa Davao Coastal Road, itong ginagawang mga box culvert at yung mga demolition dito kasi hindi pa naubos yung na-demolish na mga bahay dito. Kaya yung mga box culvert na ginagawa dito ay hindi pa tapos dahil may mga bahay pa na nakasabal sa project na ito. Yan, i-update natin. Kaya ito yung pupuntahan natin sa project dito sa may Roxas. Kung kumusta na ba itong mga box culvert dito na ginagawa nila, kasi ito lang talaga yung access road na malabasan ngayong next year kung matapos itong Davao River. Yan, papasok na tayo dito para pupunta doon sa ginagawang mga box culvert dito sa Roxas Access Road papunta ng Roxas Avenue. Yan, papunta na tayo doon. Yan, let's go!
Para madaanan ng mga motorista.
Yan dito mga kabarkads is wala pa talagang development dito. Dito may ginagawa na pala dito mga kabarkads. Yan o. Paano pala dito? Para mag-connect siya. Yan, para mag-connect dito sa box culvert na ano. Ano. Hapit na din nag-connect, no? Hapit na mag-connect diri ba? May na lang. Kana lang yung mga balay di, oh.
Pa-demolish siguro na diri, no?
Oh. Yan, mga kabarkads, nandito na sila mga kabarkads, gumawa. Nag-connect na sila dito sa isang twin. Tapos dito sa kabila is matatanggal pa ito. Itong area na ito.
Yan mga kabarkads. Yan, update na naman tayo dito kung kumusta na ba itong mga box culvert dito. Kasi sabi nila is matagal daw yung trabaho dito dahil sa mga kuha nila dito mga kabarkads. Yan, talagang matagalan talaga dahil may mga bahay pa dito na matatamaan eh. Yan, pero tuloy-tuloy na yung trabaho nila dito mga kabarkads. Tinambakan na, nakatambak na dito. Yan, napaka laki na yung natrabaho nila. Parang mataas talaga yung tambak nila dito kasi mataas yung doon, no? Level. Yan, ito na lang mga kabarkads. Yan. Bali, ewan ko kung anong gagawin dyan banda o yan sa cruising. Kung didiretso lang ba itong box culvert o may gagawin dyan. Kasi kunti na lang talaga ang kulang mga kabarkads. Ito, may buhos na yan, oh. Tapos dito na area, yan, sinimulan na palang binakbak ito. Tinanggal na pala ito. Siguro magkuha na sila dito eh. Magsisimula naman sila para mag-connect. Yan, mag-connect dito. <clears throat> Para matrabaho na naman ito. Ito na lang kulang niya. From dito at saka yun. Yan, wala na, tinanggal na ito. Knockback na. Yan, siguro next na naman nila tatrabahuin dito na side. Tapos wala, kunti na lang talaga mga wickets.
Tapos ito na side. Yan, at saka doon, konti na lang din. Ito lang yung bahay din, oh. Itong bahay na ito yung problema. Ang may-ari daw nito, sabi ng trabante dito is nasa ibang bansa. Kaya nga may aircon pa, oh. May mga gamit pa siguro yan sa loob. Kaya hindi talaga magalaw-galaw ng kontraktor dito. Yan. Tapos may mga tambak na sila dito mga kabarkads. Pero mga kabarkads, ito lang yung update natin dito is malaki-laki na yung natrabaho nila mga kabarkads dito sa box culvert. Kunti na lang talaga yung kulang nila is yan na lang at saka yun. Pero dito is ma-continuous na dito kasi wala na, di na yung bahay dito is ma-continuous na. Yan na lang talaga itong kulang na isang bahay na ito. Yan, para ma-connection yung mga box culvert. Kasi doon, no, marangkada na sila dito. Madidemolish pa yan. Yung mga bahay na yan, no? Para dito magko-connect dyan sa may pang going to Roxas Rotonda. Siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang itong update natin sa Yan sa ginagawang box culvert from Roxas Rotonda going to Roxas Avenue. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.